So naglagay lang tayo dyan ng dalawang kulay dilaw.
One, two, three,
What's up and welcome back ulit sa aking YouTube channel, Rodgin Vlogs T V. And for today's video nga pala ay medyo natagalan tayo hindi nakapag-upload ng vlog sa ating YouTube channel dahil mahigit isang buwan na ring maulan dito sa aming lugar. So for today's video nga pala ay muli natin papaliparin yung ginawa nating isang dipang Tora-tora kite. So, ayan siya mga kalipad, no? So itatry natin siya kung lilipad pa ulit dahil isang buwan din natin hindi na palipad tong saranggola na to at na-stuck to dito sa ating gawaan ng saranggola, no? So ngayong araw mga kalipad, abangan nyo at papaliparin natin itong ating saranggola na to. At ito na nga mga kalipad, ito yung ating ginawang Tora-tora kite, no? So bali na-stuck lang to dito ng mahigit isang buwan dahil hindi tayo makapagpalipad ng saranggola dahil sa aming lugar ay maulan na. So ito siya mga kalipad. So yung sumba nito, aayusin pa natin ito mamaya bago natin siya ipaliparin ulit. So yung gamit natin sumba dyan ay ito. So yun siya mga kalipad, no? So ito pala yung panahon dito sa amin, medyo gumanda na at napakaliwalas tignan ng langit, no mga kalipad. So ayan. So makikita nyo yung galaw ng kawayan ay medyo malakas na yung hangin. So saktong-sakto nating papaliparin yung ating ginawang saranggola. So keep watching lang mga kalipad at aayusin ko lang muna yung sumba nito para maganda yung tunog niya mamaya pag pinalipad na natin. So let's go. So ayun mga kalipad, bali ayusin muna namin yung sumba nito para maganda naman yung maging tunog nito mamaya, no? So ayan. So yung lock pala na ginawa ko dito ay ito. Yung sa P V C lang to mga kalipad, no? So bali ginan binutasan ko lang siya ng ganyan. Yung sakto lang yung butas niya dito sa may kapal din ng kawayan na paglalagyan nyo. So kabit ko lang to at ayusin ko lang to mga kalipad.
So yun mga kalipad, bali nalagay na natin ng maayos yung sumba. So bali ganyan lang yung pagkagawa natin, no mga kalipad, no. Ayan. So detest fly na natin to. At wag na wag nyo nga kalimutan pala mga kalipad mag-subscribe sa aking YouTube channel, no. Let's go mga kalipad. So ayun no nga mga kalipad, bali meron pala tayo ditong available na kulay yellow na plastic. So yung gagawin ko dito ay dadagdagan ko siya ng design dito sa may bandang ibaba niya. So lalagyan ko siya ng palikpik. So yun mga kalipad, let's go.
A few moments later.
So ayan na pala mga kalipad yung dinagdag natin na palikpik. So naglagay lang tayo dyan ng dalawang kulay dilaw sa may bandang baba niya. So ngayon, iti-test fly na natin to. Let's go.
Ah, one, two, three. Oh.
So dito ay hindi tayo pinalad dahil mahina pa yung hangin, kaya andyan yung saranggola natin ay bumagsak ulit. So papaliparin natin ito mamaya. Uh, tatimingan lang natin yung malakas na hangin. Nakita nyo naman yung first fly or per-, first na pag-atang ni Tatay Anthony sa saranggola natin. So medyo mahina-hina pa yung hangin at hindi natin napalipad agad. So ngayon mayroon palang sasabihin sa inyo si Tatay Anthony.
Ah, magandang magandang uh, hapon na, no? Matagal na po tayo mag, hindi magpapalipad. At uh, congratulations po ang aking mga kaibigan po, T N Trio. Konti, ano pa tayo, dasal pa tayo at tayo magtatagumpay. Maraming maraming salamat po.
So ayan mga kalipad, bali nihintay pa namin yung malakas na hangin. So sinitsyempohan namin yung hangin na yung dire-diretso siya para yung guryon natin ay hindi kapusin sa paglipad. So ayan mga kalipad, abangan nyo na lang yung pagpalipad natin ng guryon na Tora-tora.
Later.
One, two, three. Ayun na nga mga kalipad, bali ayan na nga si Tatay Anthony na yung nagpa-pilot at tuwang-tuwa na naman ang ating Tatay Anthony dahil napalipad na naman natin yung ating guryon. So bali ayan na siya mga kalipad, no? At syempre, magpapauli ba tayo magpilot dyan sa ating Tora-tora? So dito pala mga kalipad ay medyo nawawala-wala yung hangin. So ayan, hinihila natin, bibitawan dahil nagsusulpot-sulpot lang yung malakas na hangin dyan mga kalipad, ano? So dito kasi sa amin ay tag-ulan na. So medyo mahina na yung hangin at lalakas at hina, kaya yan yung saranggola natin, nahirapan tayo paliparin. So dito bali luluwagan natin yung tali para mas tumaas pa yung ating pinapalipad na tora-tora mga kalipad. Ayan mga kalipad, bali luluwagan lang natin ang luluwagan to para hanginin at lumipad ng maayos yung ating tora-tora.
So dito pala tayo pumesto sa may malilim. So tamang smile lang dyan, posing mga kalipad, no? So tamang pilot lang tayo dyan sa ating Tora-tora. So enjoyin natin dahil ngayon lang tayo nakapagpalipad ulit. So yan siya mga kalipad. So yan na siya mga kalipad, ano? Bali nakikita nyo naman, nagmamarcha yung ating <laughs> saranggola dito dahil mahina yung hangin. So nagkakaliwa kanan siya. So yan, sige, left, right, left, right. So medyo mahina talaga yung hangin dito sa amin na ngayon mga kalipad. So yun mga kalipad, bali nakita nyo naman na yung guryon natin na pinalipad natin kanina. So uh, sa loob ng isang buwan, uh, nagpalipad ulit tayo ng guryon. So mga kalipad, meron pala kasama si Tatay Anthony tsaka si Kalipad Raven. So meron ka bang gustong shoutout, Tatay?
Meron. Uh, shout out kay General Eliseo Reyes, uh, Franklin Isayak at saka Mister Gus Lagman. Mabuhay po kayo.
So yun. Ikaw, Kalipad Raven.
Shout out kay Kuya Bibong. Panoodin mo to.
So yun mga kalipad, maraming maraming salamat sa pagnood. At sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe at like yung video na to, i-share. So mga kalipad, maraming maraming salamat. See